Tahimik ang kapaligiran. Yan. Ang papaya. Wow. Ganito guys, wala akong dito sa probinsya, hindi sa akin uso ang washing machine. Kasi mas gusto ko pang magkusot ng damit. Ganito. Mas masarap ang kinukusot ang damit, hindi nasisira. Ganito lang. Ibinabad ko na to sa powder. Yan. Kusot-kusot. Si Inday. Pag walang ano, araw ng linggo, araw ng paglalaba. O, di ba? Ito, nagbabanlaw. Hirap maging labandera. Kaninang umaga na almusalan, ayan o. Ginisang upo, patola, tinapa, at saging. Ayan. Kain tayo guys. Kain. Upo, patola. Saka ito, tinapa. Kain. Kain. Kain, kain tayo. Kain tayo. Sarap kumain. Dito ako guys kumakain sa labas kasi mainit sa loob. Dito sa labas, presko.
Presko ang hangin. Masarap kumain dito sa labas. Lalo na kung wala kang kasamang kumakain. Kasi mga wala, nag-iisa lang ako dito sa bahay. Naisipan kong kumain dito sa labas. Para tipid sa kuryente. Hindi na ako mag-aaksaya ng electric fan. Di ba?